Guys, nakapili naman tayo ngayon ng active followers natin na bibilan natin ng coins guys. Ano pangalan niyo, ma'am?
Jem Flores po, sir.
Si Jen Flores po ay may papakita mga coins. Pati yung mga coins mo.
Ito po, sir. Salamat po at ako'y napili nyo.
Tingnan ko. Ito po ang mga coins niya. Ito po guys yung mga coins niya. Titingnan natin mabuti. Ito po yung one thousand five hundred ng isa. Pero ito po guys, oh, meron siya dito. Napakamahal ng isa nito guys. Itong Liberty. Ayan oh. nineteen thirty-two guys. ten thousand ang isang bili ko niyan. Meron siyang tatlong piraso. Ayan, tatlong pirasong coins na nineteen thirty-two. Ito ma'am, ang bili ko nito, thirty thousand yung tatlo. Tapos ito one five ang isa, thirty-three thousand. Tapos itong fifty centavos guys, ang bili ko nito ay one thousand ang isa. Meron siyang dalawang piraso. Meron siyang thirty-five thousand. At ito guys, yung nyog. Yung dos na nyog, one